At yung Grand Masjid, ito yun, oh. Ito yung design ng Grand Masjid na itatayo. Assalamualaikum. So, andito tayo sa main office ng Ver Development Corporation dito sa Bacoor, Cavite. So, baka last na vlog ko na din ito dito sa office na ito kasi lilipat kami inshallah soon. Tulad ng sinabi ko, ito yung legit sila na kita nyo naman ang kanilang certificate, lalo license to sell at yung mga iba pa. So, may papakita din ako sa inyo. Ito ang pinaka name ng company, Ver Development Corporation. At ito yung kilala nyo na JumeirahVille Subdivision sa Tagkawayan at soon magkakaroon tayo sa iba't ibang lugar, inshallah, lalo sa Mindanao. At ito yung mga model ng bahay. Ipapakita ko lang muna sa inyo yung kilala nyong unit lagi sa JumeirahVille. Ito yung sample ng one bedroom at meron din tayong two bedroom. So yan ang itsura niya. Yung na-video na natin ito noon na nandun tayo. Yung sala, kitchen. Ito ang Yasmin model house na titingnan nyo sa labas, napakaganda. At sa loob niya na may dalawang bedroom. Ito yung sala niya at kitchen. Ito yung buong subdivision sa Tagkawayan. So yan yung Grand Masjid. At na-explain na natin ito yung mga business center noon. May mga lot kung gusto mo ng lot. Kung gusto mo naman pwesto lang, pwede din. Kung gusto mo house and lot, ayan. At yung Grand Masjid, ito yun, oh. Ito yung design ng Grand Masjid na itatayo sa Tagkawayan, Quezon Province, dito sa JumeirahVille. Inshallah. Napakagandang park. Parang Middle East style ng mga masjid, ang laki. Ito pa yung mga ibang unit nila. Meron dito Sara. Yan ang itsura niya. Ganda sa labas. May parking ng kotse. At tatlong bedroom siya. So ito yung mga itsura niya. Ito naman yung Jannah. At yan yung itsura niya. May yung ka din terrace sa taas. Balcony. Ito yung dalawang room siya. Malawak na sala. At ang isa pang unit nila dito is yung si Asia. Yan ang itsura niya. Medyo pwede ka rin magpahinga ng ganun sa taas. At dito, ang bedroom niya is tatlo. Ayan, tatlong bedroom. At sa baba, sala, kitchen. At ito din ang isa pang model na Mariam. Yan ang itsura ng house sa panglabas. At yan ang room niya sa taas. Kitchen, sala. Pwede din kayo mamili dito. May Sofia. Magkamukha lang sila pero ito yung itsura niya sa labas. So sa mga nais po kumuha, message lang na kayo below. Andiyan ang ating group. May mga admin po na mag-PPM sa inyo, inshallah, magre-reply sa mga katanungan nyo. So, pakishare po ito. Kita-kita tayo inshallah sa new office. Reserve na bago pa maubusan. Inshallah.